Kain tayo guys ng pusit.
Sarap. Kinilaw na pusit to.
Oh yeah?
Ang sarap talaga kumain ng pusit na hilaw. Talagang malinamnam. Damang-dama ko talaga ang sarap habang nginunguya ko to. Wow, yummy talaga. Ito ang sangkap rekado na panimpla ko sa adobong pusit. Kamatis, bawang, sibuyas, magic sarap. At yan, paminta, asin, mantika, Silver Swan, Datu Puti.
At nagpapasalamat ako sa lahat ng mga taga-kantin dyan sa Gardenia dahil napakasarap talaga ng mga luto ninyo. The best, wala akong masabi. At shoutout sa inyong lahat. At shoutout dyan sa binigyan ko ng sticker kanina. Yung dalawang cashier na binigyan ko ng sticker kanina. Shoutout sa inyong dalawa. Tatlong sugpo na malalaki. Tatlong pusit din na malalaki.
Isang dagdag kaalaman sa inyo, tulad sa mga kusinero, nagsasaing ako. Tulad niyan, kumukulo na siya. Ngayon, tatakpan natin. Yan. At ating papatayin. Bubuhay natin yan mamaya pagkatapos ng 5 minutes.
For today's videos, tara guys, kakain na tayo. Mukbang tayo ng pusit na malalaki at mga sugpong malalaki. Tara, kakain na tayo. Adobo. Siyempre, hindi na tayo gagamit ng plato. Kaya dito na lang tayo
Tara, sabayan niyo ako magmukbang ng adobong pusit at mga sugpo. Siyempre, dito na ako kakain sa lamisa. Hindi na ako magpaplato dahil sa gutom na ako. Dito na ako kakain dahil excited ako makakain ng ganito kasarap na lutong adobong pusit na may malalaking sugpo.
Tara guys, kain tayo.
Tara, sabayan niyo ako kumain dahil napakasarap talaga nitong aking adobong pusit. Talagang damang-dama ko ang aking gutom na talagang mapaparami ang aking kakainin ngayong gabi bago matulog.
Sa tuwing ginagawa ko itong mga pagmukbang na ito, lagi kong naalala ang mga aking mga pamilya kung ganito rin ba ang kinakain nila sa kinakain ko. Kaya hindi ko maiwasang hindi mag-isip habang ginagawa ko ito dahil pinapanood nila at lagi nilang inaabangan ang aking video o mga content. At binabati ko kayo mga pamilya ko dyan sa Bicol. Shout out sa inyong lahat. Huwag kayong mag-alala kasi mananatili akong malakas para sa inyo. At nagpapasalamat din ako sa suporta ninyong ibinibigay lagi sa akin. At lagi kayo mag-iingat dyan dahil darating ang araw na next vlog ko dyan sa Bicol. Dyan ako matatagalan pag uwi ko at marami akong gagawing content dyan. At alam ko naman na maraming nag-aabang din dyan na mga viewers ko sa pagdating ko dyan. Huwag kayong mag-alala. Talagang darating talaga ako dyan. At makikita na ninyo ako ng personal, kung paano ako mag-vlog sa personal o kung gaano ako kabait. Makikita na din ninyo ako. At makikilala na rin ninyo kung ano yung pagkatao ko sa personal. At huwag kayong mag-alala kasi libre ko kayo lahat sa anumang gusto ninyong kakainin dyan pag uwi ko sa Bicol. Thank you, thank you. At nagpapasalamat ako sa mga pag-subscribe nyo sa akin at sa patuloy ninyong pagsuporta hanggang ngayon kay CERDON Vlog TV. Talaga namang pinahanga ninyo ako dahil kung hindi dahil sa inyo, hindi lalaki ang aking subscriber. Dahil alam kong kaya nyong suportahan ako hanggang sa dulo ng walang katapusan. At madami nga palang mga nagtatanong sa akin ng mga viewers kung ako nga ba daw talaga ay may asawa. Ngayon, tatapatin ko kayo, wala ho akong asawa kahit isa. Mula nang mamatay yung aking kalibin, hindi na ako nag-asawa. Kaya ipinokus ko na lang ang sarili ko sa pagbablog ko at sa trabaho ko. Kaya open kayo sa akin mag-chat o mag-text, sasagutin ko lahat ng chat ninyo at text.
Sarap.
Pero hintay lang dahil mahirap mag-isa lang kasi ako. Siyempre minsan madaming nagte-text sa akin o nagchat-chat sa YouTube na hindi ko na-replyan. Pasensya na kayo kasi minsan busy-busy talaga ako at hindi ko rin binubuksan yung YouTube ko kung may nag-chat nga ba.
Kain tayo guys. Kain tayo dyan sa mga cashier din ng kantina.
Pero
Sarap. Ang sarap. Gusto ko kasi sa kanin, mainit-init pa. Ako hindi maarte. Kahit walang pinggan, kakain ako. Sarap talaga.
Isang pusit pa lang, sulit na. Ang laki. Sarap. Sulit. At maraming maraming salamat dahil hindi ko na maubos ito dahil sa malalaki ang bili kong pusit. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Thank you sa lahat ng mga walang sawang pagsubaybay ng aking YouTube channel at walang sawang panonood.